Hello mga idol, samahan niyo ako ngayon sa ating adventure. Papunta tayo ngayon sa Negros Occidental. At ayan na nga mga idol, nakapunta na ako dito sa San Carlos City, Negros Occidental. Kasama ko yung anak ko at saka yung partner ko at saka yung pamangkin niya. Ayan, nag-enjoy kami dito, naglaro. At pagkatapos noon ay papunta kami sa City Mall. Sa San Carlos City din kasi walang mall doon sa Calatrava, no? So dito kami, unang-una pinuntahan ko talaga yung CR nila. Dahil para sa akin ito talaga yung pinaka-importanteng unang lugar na pupuntahan, lalong-lalo na pag namamasyal tayo, no? So dapat talagang malaman natin kung saan yung CR in case of emergency, di alam na natin. So ngayon, naghihintay muna tayo sa kanyang ina at saka sa pamangkin. Nagbibihis pa sila doon sa ano. Nag-enjoy talaga siya sa ano, sa mga lights. Kasi minsan lang siya nakapunta dito sa mga mall, nakapagpamasyal. And after that, kumain kami. At maraming salamat sa panonood at uuwi na rin kami pagkatapos. And God bless!